Pirma sa kang V P Sara atong impeachment. O siya akong ipasabot ninyo. Ang ilang gihuna-huna nga dili sila maoposisyon sa Malaka-, Malacañang kay tuwa tanan ang power, tuwa tanan ang project dito. Mosugot pa ta nga maoposisyon ang atong gobernador congressman, di, di na ta matagaan diring project. Pero ang atong isigit karong hapuna, way lain, B B M!
Itong nagsasalita, ito ang mayor ng Pitogo, Zamboanga del Sur sa may Mindanao. Siya si Mayor James Yekyek, dating mga kaalyado ni President Duterte, biglang kumambyo dahil sa pera. Kaya pala kayo tumakbo dahil sa pera, kayo dyan sa Pitogo, Zamboanga del Sur kasama ang mga congressman nyo. Ang kapal naman ng mga batok nyo, mga politiko. Oo, mabibili nyo ang boto pero ang prinsipyo ng tao ay hindi nyo mabibili dyan sa Pitogo. Congressman, mayor, gobernador, pakinggan nyo ang sigaw ng mga Pitogo.
B B M! Wa ko kadungog! Wa lagi ko kadungog! Karon, dili na punta sa isyu. Kay matod pa nila karon, take off na lang daw ang ilang kulang. Naglibog ko ganun.
Ang sabi niya, naglibog daw siya. I-translate na lang natin sa Bisaya kasi sinabi niya. Libog, ibig sabihin, nahilo daw siya. Bakit kaya siya nahilo?
Naglibog ko ganun, take off na lang kulang. Nga hangtod karon, petsa twenty-eight na, wa man gani sila karali bisag usa.
My love and loyalty, akong idol si President Rodrigo Roa Duterte.
Ang sabi niya, yung loyalty niya nasa mga Duterte. Isa itong kongresista, pero pumirma siya sa impeachment ni V P Sara. Nasaan ang loyalty mo? Mga kababayan at mga botante, kung kaya nila traidorin ang mga Duterte na isang presidente na nagbigay karangalan sa ating bansa at respeto sa ibang mga leader, tayo pa kaya mga ordinaryong botante lang?
My love and loyalty, akong idol si President Rodrigo Roa Duterte. Wala na niyo natukan hangtod. Wala na niyo natukan hangtod hangtod sa akong kamatayan.
Kay duna na bagong guideline sa Comelec. Akong gibasa, matod pa sa Comelec Omnibus Election, paapilo na nilang take out ang building.
para di ko kayo masakitan. Mao di mutingot pud sila. So akong usbon, mga kaigsunan ko, kay di ko hiling og dugay kayo. Salamat kayo sa kinse ka kapitan. Salamat kay ninyong tanan ng mga barangay officials. O kamo dunay pa'y pagtuo kanako. Ayaw ko ninyo pakaulawi og unsay atong gustong mahitabo karong umaabot nga eleksyon. Suportare ko ninyo kay di ko maulaw nga kining atong umaabot nga gobernador, atong kongresuman ug kaming tanan. Andam mo suporta sa ilang programa ug ako na sayon nga medyo dunay nahiubos kaninyo sa dihang nangonsulta ko ninyo kay ngano daw nga sila ni pirma sa kang V P Sara atong impeachment. Unsay akong ipasabot ninyo? Ang ilang gihuna-huna nga dili sila maoposisyon sa Malaka- Malacañang kay tuwa tanan ang power, tuwa tanan ang project dito. Mosugot ba ta nga maoposisyon ang atong gobernador, congressman, di, di na ta matagaan diri project? Pareha na nako. Kung mag-opposition ko nila ni governor, congressman, matagaan ka ka dire. Wa ba mo kabalo nga kini si Congressman, si Governor Victorio, si Congresswoman Divina Yo, o kini si Victoria Yo, or otro po na sila nga mga Duterte po ng dagko. Maloko nga kasigito rin mong Duterte. Muna dili na lang ko mo promote ana nilang Duterte. Ang atong isigit karong hapuna, way lain. B B M! B B M! Wa ko kadungog. Wa lagi ko kadungog. Kahit mong ulo, undang na mo. Daghang salamat ug maayong hapon kanyong tanan.